Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Good morning, guys! Happy Sunday! So, it's another video today. So, ano guys, tawag nito? Touch talaga ako kay Daddy, guys.
Sa video na to,
<laughs> Na-touch talaga ako kay Daddy, guys, kasi nilutuan niya ako ng favorite. <laughs> Tingnan nyo guys, yung niluto niya, guys. Oh my gosh, ano yung diet ko nito, guys? Oh my God, oh. Good morning! Good morning, Zay. Why like that, Zay? Say good morning to the vlog, B.
Good morning to everybody.
Good morning.
Good morning.
Kate. Morning. <laughs> Sige na, eat na, eat na, eat na. Oh, eat na. Eat na. 11:30 na ngayon, guys. So, ayan, so natapos kami kumain mga 10, 10:30 ata yun. Almost 11. So, ayan, so mamaya guys, so patulugin ko yung mga kids kasi yung plano namin yun ngayon, pupunta kami ng playground para kids day out naman tayo ngayon. So, kain din tayo ng halo-halo, guys. So, ayan, sa mga kids, gusto nilang pa anuhin yung daddy nila dun sa loob ng kwarto kasi gusto nila makipaglaro. So, si daddy mag, ano pa siya daw, maghugas pa siya ng ano guys, ng ano eh, plato. So, ako muna sasama sa mga kids. Tara guys. Tara. Ay. So, ayan lang. Pa-video niya. So, ayan. 4 p.m. na ngayon guys. Ngayon pa lang kami magla-lunch. Actually pala, kaming lahat natulog kanina. So, ayan. So, ang ganda ng tulog <laughs> namin. So, mamaya guys, lalabas kami para mag-play yung mga kids sa playground dito sa Rata. So, ito yung food namin guys. Ayan yung lunch namin, tsaka yung kanina. Ayan, so yung mga kids is tapos na silang kumain, ready na sila. So, kami na lang ni Daddy prepare. Kain tayo! Papunta na kami guys sa playground. Mga kids ready na sila. Ayan. <laughs> So, 5 p.m. na guys. Yung plano namin is 4 p.m. kami. Lalakad na kami kaso na tagalan kami kasi kumain pa kami ni Daddy. Tsaka nagpa-prepare. So, ayan. Tagal kasi kami nagising. <laughs> Kaya ayun. So, kakain muna tayo ng halo-halo. Kasi nag-crave ang buntit. Ayan. Masyado silang excited guys. Ayaw na nilang kumain ng ice cream. So ako na lang magsusulong kumain doon ng halo-halo. <laughs> Ayan. Ayan na sila.
Sana lang. Kaon ta ice cream, be. Ta, later ta magsud. Ta. Kaon sa tab cornito. Ta, isa tag ice cream na. Ta. Let's go. Kaon sa ta ice cream, dali. Dali, kaon ta ice. Kain muna kami ng ice cream, guys. Siya kakainin ako ng halo-halo. Boulevard ni Ana. Ayan. Sarap magpahangin dito, guys. Nagahapon. Sa mana, Ze? Yan ay bato. <laughs> Okay. Nandito na yung halo-halo ko, guys. Ang sarap. Ayan, yung halo-halo. Tapos na pala silang kumain, guys. Hindi ko na na-videohan kasi na-picture-picture ako. Ayan. So, ayan, guys. So, kain pa muna tayo ng halo-halo. Buko halo-halo. So, mauna na sila, guys, pumunta ng playground kasi hindi pa naubos yung halo-halo. So man mag-play ka sa playground o mag-watch ka sa lida? O mo gani, off na lang, off. Bye. Bye, kids! Sige na, lakaw na mo ka. Una na mo, enjoy! Mommy will follow, okay? Mommy will follow.
Yeah.
Dali mo si Po, dali. Sila, guys. Muna na yung mga kids. Kain muna ako. Dito na ako, guys, sa playground. Puntahan natin sila.
Haman si ate? Haman si ate? Hanga. Yan si Daddy. Hi! Ate! Dili mag-away ha, dili mag-away. Yay! Careful ha! Careful! Careful, Zizi, careful! Sige gyud. Mga isa. Oh, isa. Mga isa. Ala, gamay, ala. Oya, gamay. <laughs> Asa man siya? Tuyo. Nak! Saka. Ayaw diha. Naa may isa ka bata. <laughs> Ano, naog na? La, la, la.
Yay! No. No. Uy, nara di ka diri di. Nara di ka swing. Hello, ay sa akong loves loves. Oh, swing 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 swing. Pa.
I never going to hold it.
Hoy, hold ha.
Ah!
Ah.
Can you stop now and take it? I'm out of here.
Ito ka. Oh. Dawa na te. Uy. Matagag yung manggod nak. Di na sa di na, di na sa, di na sa. Ikaw na te, ikaw na te. Okay, ikaw sad. Oops. <laughs> Swing, swing. Come on, baby. Na! Ayaw diha! <laughs> Hapit ka matumba ha. Ayaw lagi nak, taawa. Dili ka ni ate, dili, dili, dili. Anak ka ni ate o anak. Ayaw des Leo. Ya, ikaw. O, tapad mo, tapad, tapad. Kailangan nag-shake-shake siya.